Sen Robin, for News 5. For News 5 po. Sen, anong gusto niyong marinig for this year SONA?
Marami po. Pero ang sabi ko nga sa lahat na nagtatanong, ang gusto ko muna maramdaman yung narinig ko na.
Okay.
Oo, kasi siyempre ilang taon na rin tayo dito.
Tulad po ng mga alin, Sen? Oo. Kayo po, ano sinusulong nyo ngayon sa pagbubukas ng panibagong kongreso?
Ayun pa rin po, sana po magkaroon po tayo ng konkon. Inaantay po natin yan na sana dumating ang oras na tanggapin natin na kailangan na po natin talagang rebesuhin o amendahan ang ating konstitusyon.
Do you think, Sen, magkakaroon ng wonderful night mamaya after SONA?
Kakanta?
Hindi, magkakaroon ng magandang positibong feedback this year SONA.
Dapat.
Dapat.
Alam mo, ito ang araw na dapat tayo ma-inspire. Huwag muna tayo maglagay ng politika sa araw na to.
Oo.
Itong araw na to, makikinig tayo sa ating Pangulo na magbibigay ng inspirasyon sa atin.
Oo. Sen, quick reaction lang, hindi nakapasok sa top 5, first 5 yung movie niyo supposedly for MMFF about Senator Guingona. Reaction lang po.
Ay, tayo umaasa pa rin na sana makasama. Hindi pa naman tapos.
Oo, hindi pa naman tapos. Thank you, Sen. Thank you po.
Salamat, salamat.